Kumita sa pagpuproofread. Alamin ang diskarte sa report na ito. Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang RAKET!
Isa ka rin ba sa mga nag-iisip ng pwedeng mapagkakitaan? Kung mahilig kang mag-correct ng mistakes, lalo na pagdating sa sentences o paragraphs, subukan na ang pagiging isang proofreader. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa RAKET. Minsan ka na bang nasabihan ng ang perfectionist mo naman dahil napapansin mo ang bawat detalye? Sakto ang raket na ito para sa'yo. Ang gagawin mo lang ay i-correct ang errors sa mga paragraph o kahit anong writing stuff na ibibigay sa'yo ng iyong kliyente. Pero tandaan, dapat at least mayroon kang background sa English language para mas accurate ang iyong proofreading. Dito, maaari ka nang kumita ng twenty-five dollars per hour o mahigit one thousand pesos per hour. Kaya kung may free time ka, itry mo na. Sabi nga diba, hindi napupulot ang pera.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng GameZone. Detain na ako sa di nakaka-stress. Game na game sa GameZone. Visit g zone dot p h. Real player, real game.